I'm sorry, pero napakahalaga ng singsing na ito sa akin. At ayoko itong ibenta. Nang marinig ang sagot ni Celia, nalungkot si Mister Barnes. Gayunpaman, ngumiti siya at sinabi, "No problem. Iginagalang namin ang iyong desisyon. Gayunpaman, ang diamanteng singsing na ito ay nagkakahalaga ng milyon-milyon. Talagang may mali." Naisip ni Celia na pinakamahusay na tanungin si Tyson ng diretso, sa halip na makaramdam siya ng pagkabalisa. At saka may isa pang bagay na nagpapabalisa sa kanya. Dahil hindi niya naisanla ang brilyanteng singsing na ibinigay ng Hudson, nawalan siya ng idea kung paano makakakuha ng pera pang pa-opera ni Flavia. Dapat ba siyang bumalik para humingi ng tulong kay Damian? Biglang pumasok sa isip niya ang singsing na iniwan ng kanyang ina. Bago niya matapos ang kanyang pag-iisip, umiling siya at itinanggi ang ideyang iyon. Gaano man siya kadesperado, iyon ay sa kanyang ina. Hindi niya ito dapat isanla. Ngunit mawawala ng saysay ang mga bagay na kailangan niyang gawin. Hawak ang kanyang pagkakakilanlan. Nagpakasal siya kay Tyson bilang kapalit ni Celedita. Hindi siya naglakas ng loob na aminin kay Tyson na hindi siya si Celedita. Ang tunay niyang pangalan ay Celia. At siya ang inabandon ng anak. May ibang idea na naisip niya. Halos oras na para bawiin niya kay Damian ang singsing. Walang ibang paraan para iligtas si Flavia. Kailangan niyang gawin ang anumang paraan para makakuha ng pambayad sa operasyon. Pagbukas niya ng pinto, nakita niya si Tyson na abala sa kusina. Bagay na bagay dito ang suot nitong damit. Ang malapad nitong balikat at mahabang mga binti ay nagpapakita ng kakaibang tukso ng lalaki. Maliban sa mukha nito, naniniwala siya na ideal man ng mga babae ang likuran nito. Nang marinig ang tunog ng pinto, naramdaman ni Tyson na nakabalik na si Celia. Lumingon siya at nakangiting sinabi, "Handa na ang hapunan. Halika na at kumain. Siguradong pagod ka sa trabaho ngayon. Kamusta ang araw mo? Okay ba ang lahat?" Sunod-sunod na tanong ni Tyson. "Nothing special. Busy ako buong araw." Casual na sagot ni Celia, pero masasabi niyang medyo absent-minded siya. Naghugas ng kamay si Tyson at mabilis na naglakad papunta kay Celia. "Cel, may problema ba? May nang-away ba sa'yo sa kumpanya?"
Tumingin si Celia na puno ng determinasyon. Malungkot siyang sumimangot at nagreklamo sa isip. Ikaw ang nagpapabagabag sa akin. Tyson, may itatanong ako sa iyo. Totoo ba ang singsing na ibinigay mo sa akin? Hindi inaasahan ni Tyson na itatanong ito ni Celia. Bahagya siyang huminto. Nalilito kung bakit ito naghihinala dito. Gayunpaman, hindi pa rin niya sinabi ang totoo. Totoo ang sinabi ko sa iyo na peke ang singsing. Sel, alam mo ang sitwasyon ko tungkol sa pananalapi. Saan ako makakakuha ng pera para makabili ng totoo? Marahang inalis ni Celia ang kamay ni Tyson. May nakilala akong kasamahan na eksperto sa mga alahas. Tinulungan niya akong suriin ang singsing. At sinabi niyang ito ay totoo at mataas ang halaga. Saan ka nakakuha ng malaking pera para mabili ang singsing na ito? Tumigil ka na sa pagsisinungaling mo sa akin. Tyson, gusto kong malaman ang totoo. Sa wakas ay napagtanto ni Tyson na hindi siya maaaring magsinungaling kay Celia. Kaya kailangan niyang aminin ito. I'm sorry, Cel. Nagsinungaling ako sa'yo. Huwag kang magalit. Oo, ang singsing ay totoo. Hindi ko sinasadyang magsinungaling sa'yo. Lumapit siya at hinawakan si Celia sa mga braso. Pagkatapos ay hinalikan niya ang buhok nito ng buong pagmamahal para pakalmahin ang kalooban nito. Saan ka kumuha ng pera para makabili ng ganun kamahal na singsing? Mabilis na nag-isip si Tyson sa isang posibleng dahilan. Actually, wala akong pera pambili ng ganyang singsing. Malungkot ang tono niya. Ang singsing na ito ay pagmamayari ng aking ina. Wala siyang iniwang mana sa akin, maliban sa singsing na ito. At sinabi niya sa akin na ibigay ko to sa magiging asawa ko. Nagsinungaling si Tyson dahil natatakot siya na hindi tatanggapin ni Celia ang ganoon kamahal na bagay. Kakakasal pa lang nila. At sa simula, naramdaman niya na medyo malayo ito sa kanya. Cel, sorry sa pagsisinungaling ko sa'yo. Balang araw, sasabihin ko sa'yo ang lahat ng katotohanan. Matapos marinig ni Celia ang sinabi ni Tyson, sa wakas ay naunawaan na niya ang magandang hangarin nito. Hindi niya maiwasang magsisi. Nakaramdam siya ng hiya at pagkabalisa. Nang sandaling iyon, ibinuka niya ang kanyang mga braso at niyakap si Tyson sa bewang. Namatay ang ina ni Tyson at nag-iwan ito ng singsing sa anak. Namatay din ang kanyang ina at nag-iwan din ito ng singsing sa kanya. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin ito naibabalik sa kanya.
Anong uri ng kapalaran ang nagbigay sa dalawang taong may katulad na karanasan na magkita? Mas naiintindihan na niya si Tyson ngayon. Hindi niya alam kung bakit. Ngunit nakakaramdam siya ng lungkot at kawalan. Hindi sinasadyang napaluha siya. Matapos mamatay ang kanyang ina, matagal na siyang hindi umiiyak ng ganito. Nagkunwari lang na agrabyado si Tyson para maniwala si Celia sa kanyang kasinungalingan. Hindi niya akalain na iiyak ito, kaya nagpanik siya. Sel, huwag ka nang umiyak. Nasasaktan ako kapag nakikita kang ganyan. Patuloy niya itong inalo. Marahan niyang tinapik ang likod nito. Unti-unting tumigil si Celia sa pag-iyak, ngunit nag-aatubili pa rin siyang umalis sa braso nito. Naisip niya na mabuti na lang na hindi siya pumayag na isangla ang singsing na ibinigay sa kanya ni Tyson. Hindi niya inaasahan na may mas makabuluhang halaga ito. Ngayong alam niyang pagmamay-ari ng ina ni Tyson ang singsing na ito, kailangang pahalagahan niya ito. Hindi niya ito isasangla kahit anong mangyari. Ngunit dahil dito, wala siyang nagawa, kundi ang pumunta kay Damian para humingi ng tulong. Sandali siyang nag-isip at nagdesisyon. Habang kumakain, nagmamadaling iniba ni Celia ang topic. Di ba sabi ko sa'yo may good news ako? Sinabi sa akin ni Brea na dinoble ni Mister Reyes ang sweldo ko. Ang galing, hindi ba? Magiging maganda ang buhay natin sa hinaharap. Hindi mo na kailangang lumabas para mag-deliver ng pagkain. Nang banggitin ni Celia ang trabaho sa paghahatid ng pagkain, natigilan si Tyson. Ngumiti siya at kinurot si Celia sa mukha. Sel, napakahusay ng boss niyo. Na-appreciate ka niya agad. Gayunpaman, medyo nagulat si Celia. Tila hindi ito nagulat nang sabihin niya dito na dinoble ni Mister Reyes ang kanyang sweldo. Siguro ay talagang naniniwala ito sa kakayahan niya at inaasahan nito na papahalagahan siya ni Mister Reyes. Siya nga pala, Tyson. Bakit ang aga mong lumabas kanina? Buong araw ka bang nag-deliver ng pagkain? Puno ng simpatiya ang mga mata niya habang nagsasalita. Hindi napigilan ni Tyson na magulat. Sa katunayan, maaga siyang bumangon at dumating sa kumpanya dahil si Celia ay magtatrabaho sa Shamcey Group. Kinausap pa niya si Brea at pinakiusapan itong alagaang mabuti si Celia. Dinagdagan din niya ang sweldo ni Celia. Siyempre, hindi alam ni Celia ang lahat ng ito at ayaw din niyang malaman ito.
Habang nakatingin siya sa mga mata ni Celia, bigla niyang naalala ang sinabi ni Brian kanina. Naisip niya ang pamilya Kanor at agad na bumalot sa puso niya ang kalungkutan. May panghihinayang na hinawakan niya si Celia sa mga braso. Nang sandaling iyon, gustong-gusto niya sabihin dito na alam na niya ang tungkol sa pagkatao nito. Gayunpaman, gusto niyang hintayin ang araw na sasabihin nito mismo sa kanya ang totoo. Naniniwala siya na kapag dumating na ang oras, nabuksan nila ang kanilang puso sa isa't isa. Handa siyang sabihin dito ang lahat. Ipinangako niya sa kanyang sarili na ibibigay niya ang comfort na nararapat dito, pangunawa at pagmamahal na kailangan nito. Bumalik si Celia sa kanyang kwartong mag-isa, sa halo-halong damdamin. Kinuha niya ang singsing na ibinigay sa kanya ng pamilya Hudson at ibinalik iyon sa lagayan ng alahas. Iniisip niya kung alam ba ni Tyson na peke ang singsing na inihanda ng pamilya Hudson para sa kasal nito. Base sa reaksyon ni Tyson, naisip ni Celia na hindi pa nito alam na peke ang wedding ring nila. Matapos mag-isip ng ilang sandali, nagpasya siyang huwag ibunyag ang katotohanan dito. Natakot siyang malulungkot si Tyson kapag nalaman nitong niloko siya ng pamilya Hudson ng ganito. Matapos iligpit ang pekeng singsing, ay hinaplos ni Celia ang diamond ring na binigay sa kanya ni Tyson. Bago pa malaman ang mahalagang pinanggalingan nito, labis niyang pinahalagahan ang singsing na ito. At ngayon ay mas lalo niya itong pinahahalagahan. Habang nagliligpit si Tyson sa kusina, pumunta si Celia sa balcony at tinawagan si Damian. Takdang oras na para bawiin niya ang singsing ng kanyang ina. Balak niyang magbigay ng paalala. Matagal na tumunog ang telepono bago sinagot ni Damian. At medyo naiinip ang tono nito. Bakit mo ako tinawagan? Sanay na si Celia sa kawalang interes nito sa buhay niya. At wala na siyang pakialam dito. Naalala mo ba ang kasunduan natin? Pupunta ako dyan para kunin ang singsing ng nanay ko. Nang marinig iyon, bumulong si Damian. Okay. Para itong natigilan saglit at tumahimik ang linya. Huwag kang mag-alala. Ako ang taong may isang salita. Pumunta ka para kunin ang singsing bukas. Sige, pupunta ako bukas pagkatapos ng trabaho. Walang problema. Casual na sagot ni Damian. Nang ibababa na ni Celia ang telepono, bigla itong nagtanong mula sa kabilang linya. Sir, kamusta ka na ngayon? Magkasama pa ba kayo ni Tyson? O nakatira ka sa isang apartment gaya ng dati?
Halos mapamura si Celia nang marinig yun. Hindi niya gustong makipag-usap sa mapagkunwaring tao, ni hindi nito mapanindigan ang nagkukunwaring pag-aalala nito. Kaya sinagot niya ito sa malamig na tono. Wala ka nang pakialam doon. Pagkasabi noon, diretso niyang ibinaba ang telepono. Hindi pa rin mawala ang sama ng loob niya kay Damian. Habang iniisip kung paano siya kalupit nitong tinalikuran, hindi niya ito mapapatawad. Sa oras na mabawi niya ang singsing ng kanyang ina, ay agad niyang puputulin ang pakikipag-ugnayan sa pamilya Kanor. Yun ang naiisip niyang gawin. Gayunpaman, naisip niya ang pambayad sa operasyon ni Flavia. Hindi niya maiwasang mapabuntong hininga. Agad niyang pinagsisihan ang ginawa niya ngayon. Hindi niya dapat ibinaba ang telepono sa ganoong paraan. Nakikita niya kung paano siya hihingi ng tulong dito bukas. Saglit siyang nag-isip bago nagpadala ng mensahe kay Damian. I was too harsh kanina. I have a good life. Thank you for asking. Hindi nagtagal. Nag-reply si Damian ng smile emoji. Pinasaya ni Celia ang sarili at umaasang magiging maayos ang lahat bukas. Nang sandaling iyon, pumasok si Tyson sa balkonahe at nagkataon na nakita niya ang inis sa mukha ni Celia. Sel, anong problema? Wala, pagod lang ako. Saglit silang nagyakapan bago kinuha ni Celia ang panjama na ibinigay sa kanya ni Tyson at pumunta sa banyo para mag-shower. Ang pagod niyang katawan ay tinangay ng mainit na tubig. At sa wakas ay lumabas siya ng banyo. Napaka-relax ng pakiramdam niya. Ilang sandali pa ay natapos na rin si Tyson sa paliligo at sinamahan si Celia sa kama. Pinatay niya ang ilaw sa kwarto at pagkatapos ay hinawakan si Celia sa braso. Yumakap sa kanya si Celia. Hindi gumagalaw at napakatahimik. Huwag kang mag-alala tungkol sa anumang bagay ngayong gabi. Anuman ang mga problema ay sabay nating haharapin bukas. Ngayon ay oras para matulog. Batid ni Tyson na may iniisip si Celia. Kaya hindi niya ito tinukso, gaya ng karaniwan niyang ginagawa. Sa halip, inaliw niya ito at sinubukang hikayating matulog. Hinaplos niya ang likod nito ng buong pagmamahal. Hindi mo kailangang mag-alala para sa pambayad sa operasyon ni Flavia. Maitatawid natin yon kapag nakarating tayo doon. Gumana ang katiyakan at nagawa ni Celia na iwanan ang kanyang mga alalahanin. Salamat, napakamaalalahanin mo. Sa'yo lang ako maaalalahanin. Pagkasabi noon, ay hinalikan niya ang noo ni Celia. Pagkatapos ay pinatay niya ang lampshade at handa nang matulog.
Kinabukasan, hinintay siya ni Brian sa isang pagani. Na-set up mo na ba ang schedule? Tanong ni Tyson pagkasakay ng sasakyan. Tumugon si Brian ng may kagandahang loob. Nakahanda na ang lahat, sir. Nalaman mo ba ang tungkol sa kakulangan sa financing ng Canor Group? Magkano ang pinuhunan ng pamilya Hudson sa Canor Group? Sumagot si Brian. Nalaman ko ang tungkol dito. Limang milyong piso. Ngumisi si Tyson. Ang Hudson family ay talagang handang gumastos ng limang milyong piso para bumili ng asawa para sa kanya. Ito ay nakakatawa. At alang-alang sa limang milyon, ipinakasal siya ni Damian sa inabandona nitong anak, kapalit ng nakababatang anak na babae, na anak ng pangalawa nitong asawa. Ang ganitong uri ng pagmamalitrato kay Celia ay talagang napakasakit para kay Tyson. Hindi ba't ito ay katulad ng pagbebenta ni Damian ng sarili niyang anak para sa pera? Anong klase itong basura? Bilhin mo ang mga shares ng Canor Group sa mga individual na investors at itaas ang presyo ng stock. Panatilihin itong maingat. You know what to do, Brian.